Boss. Ito pala ito.
Magkano tawad mo? Piso. 100.
Binigay na.
Dami mo ng kalapate ah.
Oh.
<laughs> Piso talaga.
Ano bili mo nga? 150.
Ito tinatawaran 150.
Magkano ba? Baba nun. Magkano nga? 350, bigay ko sa'yo yan nga.
350. Blue bar.
Oh, blue bar.
Blue bar 350.
Tingnan ko yung blue bar. Ayun o.
Ayan mga boss, itong Brahma ni Kuya, binibenta niya ng 250 ang isa. Pagkalahatan, syempre may bawas pa yan, no?
Oo.
Nasa yung babae?
Ito babae, dalawa.
Kunin ko na yung babae, isa lang ha.
Isa lang.
Oo, isa lang.
Sigurado yan, no?
Magkano isa?
400 lang nabili.
400 isa. Ganda ng kulay oh.
Thank you, tol.
400 lang isa.
Ano yung malaki?
Panalo yan boss ah. Wala na.
Ah, wala. Mga inahin.
Ayan mga boss oh, napakamura. 2.5 lang ang isa. Kaya lang yung dalawa medyo mahaba ang uso. Etong nasa gitna maganda. Pero sa presyo, pwede na to, 2.5 lang oh. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, May 24. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ako. Pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop. Okay, time check. 8 o'clock. Tanghali na. Ay, nakalock dito.
Boss, good morning, boss.
Good morning.
Boss. Dito ako sa Lugawan na tumutulong ako para kahit paano.
Kala ko kakain ka pa lang eh.
Hindi, boss, nagliligpit.
Napakasipag mo talaga.
Siyempre, boss, pagpamilya eh. Dito ako sa Lugawan, tumutulong ako rito.
Yun.
Siyempre, alam mo naman tayo, matulungin tayong tao eh, di ba? Pero mamaya nga po, yung mapastillas, gawa ni Mrs.
Oo.
Morning, magandang umaga.
Sir, binibenta po ba yan? Kala ko binibenta. Anong aso yan?
African hairless po.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyang aso ah. Ganda oh. Maliit lang uso ano.
Oo.
Magkano yung ganyan?
Dati tinawaran sa akin ng 30 to.
30.
Bata pa yon. Kasi ang malalaki kasi ang lahi talaga nito.
Tuta pa lang.
Cross na po kasi to.
Ah, hindi na siya pure.
Hindi siya pure. Ang na-cross siya sa American Bully.
Ah, American Bully.
Pero ang tatay niya, oo, at malalaking aso sila, parang German Shepherd.
Kaya pala maliit nguso.
Malalaki. Tapos ang tatay nito kulay itim na parang gulong. Tapos batik-batik ang puti. Malaki ang tatay nito. Kaya lang nanay kasi nito American Bully. Ayan ang naging labas.
Pero ang ganda, no?
Oo.
Bilog na bilog yung mata. <laughs>
Kulay green ang mata po niyan. Pag may araw, kulay green.
Sige po, boss. Oy, Rodman. Ganda ng aso, no?
Ganda no, kasi Dalmatian ba yun?
Ano daw eh, African hairless.
Ah, oh.
Nakakita ko ano, mga ano, tawag dito yung Mexican hairless. Kukunin mo ba? <laughs> 30 daw yan. Tuta pa lang. <laughs> Yun, oh, shoutout. Ano ulit pangalan mo? Nakalimutan ko na. Ace. Ayan si Ace mga boss. Siya yung nag-aayos ng bike sa Doros Bike. Kung naaalala nyo sa Caloocan. Wala ka na dun, no? Saan ka na ngayon?
Operator sa ano, dito sa Valenzuela.
Ano nabili mo dito?
Pato sa
Ah, pato. Magkano kuha mo? 500, dalawa na. 250 isa. Ito anak mo. Anak mo.
Hindi, inaanak ko lang.
Pauwi ka na yan. Bigyan kita yung sticker. Ha? Ayan. Sige, Ace. Ingat ha. Ito si kuya may dalang aso. Boss, binibenta niyo po?
Oo.
Magkano yan?
2.5.
2.5? Anong aso yan?
Postpaid lang.
Ah, crossbreed pero malaking aso.
Belgian. Oo.
2.5 lang oh. Kala ko nga German Shepherd kanina eh. May contact number kayo kuya? Cellphone number? Pwede mahingi?
Meron.
Sige po, banggitin nyo na lang.
0960 637 tapos 8641.
Taga saan po kayo?
Galetre.
Letre.
Sansuya.
Pauwi na kayo.
Uwi na ako eh.
Walang bumili dito. Ayan mga boss, kung kursunada nyo, 2.5 lang binibenta ni kuya.
Oo.
Kontakin nyo na lang siya, taga Letre lang siya. Malaking aso yan, oh. Lapag nyo nga kuya.
Walang aso to.
Ayan oh. Crossbreed ng Belgian. Sige kuya, salamat ha.
Sige, thank you. Okay.
Ingat po.
Ganda boss, diba? 5K lang yan boss.
Boss Marvin, ano mga bago mong dala? Mga kalapate?
Ibon, Kalapate, tigta 10K, Modena.
Modena, 10K ang pares. Modena. Ayan o. 10K ang pares, Modena. Meron pa dito, puti.
Yeah. Ang mga alam ko niya. Peter Paul.
Peter Paul Cadiente. Ito pa oh.
Fancy.
10K ito.
Peter Paul Jem.
Ganda ng kulay ng ulo nito.
Sa ano, kailan mo i-update yun niya? Sa YouTube.
Ito pa yung mga ibon ni Boss Marvin oh. Mga baji ata yung iba, lalaki. Dito mga ano, African lovebirds. Ayan. Boss, magkano sa ano natin? Baji. Baji. 1,500 ang isa. Ayan. Ito pa yung mga manok niya. Asan dyan? 3,000 ang pares. Follow. Ayan. Dito Boss Marvin. Dilute 2.5. Cochin Ball, marami si Boss Marvin yan, no? Ito pa yung ibang mga paninda niya.
Off color.
Off color natin, boss.
1.5 isa, racing.
1.5 ang isa. Ayan, ito pa yung mga manok niya. Maganda tong Serama mo, boss, ah.
Serama micro, maliit na maliit.
Ganda, oh, quality.
3,000.
Ang isa, pares na 3K.
Pares. 4K yung trio.
Pagka-tryo, 4K. Yan, quality yan, maliit talaga.
Sobrang liit. Ganda. Ito mga Brahma.
Boss Marvin, contact number mo ulit.
Oh, 0968-298-5744.
Kaya mga boss, kontakin nyo na lang kung may nagustuhan kayo sa mga pinakita ko.
Salamat po ha. Thank you.
Ito may ano, may tuta. Pinag-aagawan. Kuya, anong breed po yan? Kanino po ba yan?
Dapol to eh, di ba? Dapol.
Hindi, sa ano yun, sa Duck Sound. Merlan tawag yan.
Merl. Kanino po yan?
Sa ano ko nag-iba yung mata?
Magkano isa? 400 isa. Ganda ng kulay oh.
400 lang isa. Panalo yan boss ah. Wala na.
Ah, wala. Ay, mga inahin.
Ay, nagkabayaran na oh. Ganda eh oh. Mas maganda to. Ano natira?
Kaya lang.
400 din yan.
Hindi. 200 lang yan.
Magkano?
200.
200. Ganda eh oh.
Ano ang vlog mo, boss?
Peter Paul Cadiente.
Palagi kita napapanood.
Ano pangalan niya sir?
Fidel.
Ganda nang nabili niya ng tuta oh. Ano yan, lalaki?
Oo, oh, lalaki.
Lalaki. Pero mas maganda kulay nung isa no? Itong isa kapatid din nila. Sige kuya. Ingat. Grabe, napakainit. Daming kalapati dito eh oh. Ay, 70 nakuha, kalapati.
Balik na sa kanya eh. Sa kanya din yan eh.
Ito may mga ano, inakay. Kuya, magkano yung manok mo?
250?
250. Oy boss. May dala ka?
Nabili na yung gulong ako.
Nabili rin.
Double cage. Kaya nga, ano mo, sticker mo, nakita mo. Kakabit ko sa motor na bakbak na yung dati.
Napakainit no? Grabe, walang ano dito. Walang lilim. Oh, walang silungan. Para ka nasa ano no? Para ka nasa India. <laughs> Ito, tanungin natin to. Sir, anong manok mo yan?
Tensky.
Hensky. Magkano isa?
1,000.
1,000.
Mahal sana yan. Yung kahit na hindi ano, sexy yan. Magkano halaga niya?
Pakita ko lang boss ha. May lalaki dyan.
Ito, lalaki. Tensky yan.
Ito lang lalaki.
Ah, saka to.
Ang dalawa. 1,000 isa mga boss. Oh, baka kailangan nyo to. Baka naghahanap kayo ng ganitong manok.
Tensky yan. 5 months na yan. Imported yan. Tawag niya Tensky.
Pero di ba may mga maliliit niyan?
Indonesian. Ha?
May maliliit niyan.
Iba yun, yung mga maliliit.
Ayan po oh. Isa lang ang babae.
Ah.
May contact number ka, boss?
Contact number 0919 44 72 741.
Taga saan kayo?
Genti De Leon.
Valenzuela.
Balik.
Kaya mga boss, kung kailangan nyo to, kontakin nyo na lang si kuya, no?
Yan ang may-ari.
Taga Valenzuela, Genti.
Yan.
1,000 lang niya binibenta.
Kailangan lang pang ano, pambayad.
Ano pangalan niya, boss?
Al.
Al. Thank you, boss Al.
Thank you, sir.
Ito magandang cage, oh. Kapal, oh. Pang ano, Sun Conure. Saka Indian Ringneck. Oh, shout out. Ano yung mga kalapati nyo? Binibenta nyo?
Ito 20 eh.
20.
Nabili lang namin, 20.
Nabili nyo 20? Hindi nga.
Ano pangalan ng vlog mo ya?
Peter Paul Cadiente. Panoorin mo ah.
Nanonood kuya ko nun.
Yun.
Kalapate oh. 20 na bili.
20 lang nabili, no? Napakamura.
Lagi nanonood sa kuya ko eh. Oo, 50 lang oh.
Oh, wala kayong isa shout out.
Shout out sa mama ko.
Ano ulam? Ikaw.
Ha? Shout out kay ano,
Ba't lumalayo kayo?
Shout out pala kay sa kaibigan ko lumamalimos. Yeah! Shout out pala sa kaibigan ko lumamalimos. Yeah, shout out po sa tropa namin na mamalimos. Ito,
<laughs> Shih Tzu. Eh mga boss, merong Shih Tzu dito. Tatlong piraso. Magkano isa? Magkano? 2.5? Eh mga boss, oh, napakamura. 2.5 lang ang isa. Kaya lang yung dalawa medyo mahaba ang uso. Eh, itong nasa gitna maganda. Pero sa presyo, pwede na to, 2.5 lang oh.
Sir, magandang umaga po.
Boss, may ano ka, contact number?
Ano meron?
Baka may gustong bumili ng mga tuta mo eh. Number niyo po.
0976-395-6965.
Taga saan po kayo? Navotas lang. Ayan mga boss, 2.5 lang. Thank you, boss. Ayan mga boss, daming ibon dito sa Malabon. Mga nawa kayo.
Normal natin, 300.
Ito mga to.
Oh, ito, 350. Kasama na mga opaline dyan.
Ito, mga normal, 350. Dami oh.
Mga normal. Kasama ng opaline. Dito naman, 1 to 1 to pares.
Mga Alps 1.
Oh, Alto na Dilawan.
Ayan, 1 to ang pares.
Ah.
Ito rin, no?
Yan. 1 na rin yan. Dito naman Parblo, mga galing sa Aqua, 1.5 pares.
1.5 ang pare.
Oh, Parblo Opaline galing sa Aqua.
Galing sa Aqua.
Kaya ganyan kakinis. Dick Ino.
Ito naman.
Ah, ito naman, 1.5 din. Dick Ino saka Parblo Pastel.
Ganda, oh. Ito.
Ito, Dick Opa Ino. Dick Ino Opa. 3,000 pair.
3,000 pare.
Ito, 1.5 din galing sa Aqua. Banded.
Ito, pula mata na ito ah.
Ayan, 2,000 yan. Bronze Palo naman, Alps 1.
Bronze palo, 2,000.
Oh, saka Split Bronze. Ito, Parblo Opa Dilute, 2.5.
Ito malilinis oh.
Oh, mga Parblo Opa line Dilute.
2.5 ang pares.
Opo. Dito naman, 300. Mga Alps 1 din. Tingi.
Ito, tig 300.
Oh, dito tayo. Wild type, 2.5.
Ito wild type, perso. 2.5.
No, sunod naman, Parblo Opa Dilute, saka Green Opa Dilute, 2.5.
Ito rin, tig 2.5 ang pares ito.
Yan, Parblo Pale saka Green Opa Pale, 2.5 din.
Green Opa Pale.
Yan, Parblo Opa Dilute sa Green Dilute, sa kabila ko Opa Pale.
Ito.
Oh, 2525.
Opa Pale to. Ayan na rin sila oh. Formula.
Pili siya lang.
Boss, number mo sa mga gustong bumili ng ibon mo.
0950-0470-174. Don Don lang. Don Don naman ako.
Yun. Thank you.
Salamat po sa.
May sisiw dito, 300. Anong tawag dito? Dalusape. Dalusape. Ayan mga boss, 300 dalusape. Sisiw. Ayan si kuya, nandito ulit sa Malabon.
Mayroon dala ko.
Meron na. Marami nagtatanong eh.
Oo. Ito.
Ito yung number ni kuya oh.
Benjoy ha, pangalan.
Benjoy, Tagapulo, Valenzuela.
Oo.
Siya yung nabilang ko ng Brahma last week.
Oo.
May dala ka ulit.
Ayan.
Hindi yung mga sisiw.
Ito, tatlo lang.
Kaya lang parang maliit ano.
Oh.
Mas malaki yung nabili ko nakaraan.
Ito, 250 lang naman to. 300 yung nakuha mo sa akin.
Maganda yung nabili ko eh. Kapatid din yan.
Nauna lang yun sa yung nadala ko. Nauna. Una, mga nauna na isang linggo yun.
May babae dyan.
Meron. Isa lang lalaki nito, dalawang babae.
Ito tig 250 na lang. Nasaan yung babae? Maglabas ka nga kuya. Baka bumili ako para may kasama yung nabili ko.
Lalaki nakuha mo eh, no?
Lalaki yon.
Lalaki.
Hanapan mo ako baka ano ah. Baka lalaki ulit ah.
Hindi. Ito, babae ito.
Nalaman mo na
Ito, lalaki.
kahit sisiw pa lang.
Oh, sisiw pa lang. Mas malaki kasi ang lalaki.
Mas malaki.
Oh, kahit doon sa ano, kita mo doon sa malalaki. Oh.
Ayan mga boss, itong Brahma ni Kuya, binibenta niya ng 250 ang isa. Pagkalahatan, syempre may bawas pa yan, no?
Oo.
Nakaraan, binenta mo lang ng 200 isa eh, no?
Oo.
Pinakyaw ni Kuya eh. Nasaan yung babae?
Ito babae dalawa.
Kunin ko na yung babae, isa lang ha.
Isa lang.
Oo, isa lang.
Sigurado yan, no?
Ilang months lang yan?
Ano, 2 weeks lang yan? 3 weeks.
2 weeks pa lang yan?
3 weeks lang. Wala pa isang buwan to.
3 weeks?
Oo.
Yung nabili ko, isang buwan na yun, no?
Oo, isang buwan na yun.
Laki na yun, no?
27 yan eh. Napisa.
Tapos itong mga malaking Brahma mo,
2.5 pares yan.
2.5 na, tumaas na. Wala na yung 2,000.
Pwede mo nga 2,000.
Pwede pa rin sa 2,000. Kasi nakaraan, tinanong kita eh. 2,000, di ba? Yan, pwede daw sa 2,000.
Ito pre, namimisa to. Ito hindi. Ito isa, namimisa yan.
Babae.
Oo. Ito, incubator lahat itlog nito eh.
Hindi naglilimlim.
Oh, hindi ito, naglilimlim to. May pisa to ngayon, siyam eh.
Ito.
10 itlog, siyam na pisa lang.
Tapos sa mga kalapate mo, magkano?
Wala, ano lang yan. Pwedeng 80. Hanggang 100, isa, pag tumawad 80, bigay ko na.
80. Sagad. Eh mga boss, kontakin nyo na lang si kuya kung kailangan nyo ng mga Brahma, no?
Oo, pwede ko i-deliver.
Pwede.
Sasakyan naman ako.
Balikan ko ito mamaya, kuya.
Oo, sige.
Bablog pa ako eh. Dito tayo sa pwesto ni Kuya Bong.
Ay, good morning po.
Good morning, Bong.
Okay. Meron tayong hamster po. Price deal po tayo dito is 500 na lang. Kasama na po yung cage.
Kasama na to.
Opo, opo.
500.
Parang free na lang po yan. Parang freebies na. 500 po.
Magkano rin to? Oh? Ayan, may takip yan.
Yung top na lang mag
Aalagaan na lang.
Opo, mag-breed na lang kayo.
500. Ito, ano to?
Ito po, Indian Persian po. Siamese cross na lang to. Pero talaga Indian Persian to. Binibigyan na lang po namin yung dalawa ng 2.5. Ayan na po, oh.
2.5. Ano to, crossbreed, no?
Opo, crossbreed na yan.
Maganda rin yung mga tuta nyo.
Opo, ano siya, ano ba yung video? Matagay, Yorkie, ano to, Shih Tzu. Crossbreed po, dalawa po yan, dalawa.
Yorkie, Shih Tzu. Itong dalawa.
Opo.
Magkano isa?
Binibigyan na lang po ng 2K. Ang isa.
2,000.
2,000 po isa.
Itong itim maganda, oh.
Cross lang po yan, ha, hindi pure po yan. Ito po, may ano po, may lahing Labrador po. Aspin lang po yung nanay niya, ha. Aspin lang po.
Aspin ang nanay.
Oh.
Magkano?
Bibigyan ng 1K po.
1K.
Ito po, Persian, Big Bone.
Big Bone Persian.
Opo, 6'5 po. Babae po, kaliko ha.
6'5".
Ito, Maine Coon Persian po. Yung nanay niya, Persian. Yung tatay niya, Maine Coon. Nanay niya po, oh.
Magkano?
7'5 po.
7'5 sa puti. Itong mga maliliit,
Ito Siamese po natin. Binibigay ko na lang po ng 1K ang isa, 2K po. Yung dalawa.
1K ang isa. Siamese.
Apo, Siamese po. Pure po yan.
Ito yung number ni Kuya Bong.
Okay. 09121497494 po. Yun po ang ano natin, mobile line natin. Thank you po. Good morning po lahat.
Thank you, Bong.
Thank you, thank you po.
Magkano mo inaalok?
Depende daw sa presyo niya.
Magkano pinakamura?
Ano na, 80.
80 pinakamura.
Magkano? Yung blue bar.
Sabi nito na kasi yung mga labod, oh.
Boss, ito pala ito.
Magkano tawad mo? Piso. 100. Dami mo ng kalapate ah.
Oh.
<laughs> Piso talaga.
150.
Piso rin yung ano eh, oh.
Ito tinatawaran 150.
Magkano ba?
Baba nun.
Magkano nga?
350, bigay ko sa'yo yan nga.
350. Blue bar.
Oh, blue bar.
Blue bar 350.
Tingnan ko yung blue bar. Ano?
Ayaw ng 150, 350 gusto.
To.
Magandang klase, no?
Naka 2K.
2K. Naka 2K na singsing.
BBCM.
BBCM. Ito boss, ba't ayaw mo? Mas maganda to ah. Blue bar.
Marami na kami blue bar.
Mga 2K lang yan eh.
Yun ba pinakamahal? Pag maganda kalapati talaga hinaharang eh. Pinag-aagawan.
Kuya, si yan yung isang blue bar.
Sa singsing nila tinitignan. Tsaka yung mata. Sinisipat nila.
400 nga sana eh. Pwede ba naman babae niya? 400, 350 bigay ko sa'yo.
Ay nabili ng tropa dito. Magkano kuha mo?
800 lahat.
800, apat na piraso. 200 ang isa. Matured na. Panalo yan ah.
Yan, tuwing Sabado, andito si Tropa.
Sabado at Linggo ko dito.
Namimili dito yan, pero minsan pagka nagsawa, binibenta rin.
Benta.
Pero ngayon na-addict ka sa ibon, di ba?
Oo, sa ano, parakit.
Sa palaki. Pero kumuha ka pa rin ng kalapate.
Eh, may kulang ako ng ano eh. Ng barako eh.
Oriental ayaw mo.
Ay, ako na.
Mga pang racing talaga gusto mo, no?
Dati nag-alaga ako nung hirap may magbenta.
Mahirap magbenta. Pero mataas ang presyo ng Oriental, ah.
Oo, kaya nga eh, mahirap ibenta. Pag dito.
Pag dito, no? Tipler ayaw mo.
Eh, binawasan ko na nga lahat eh.
Boss, magkano per? Magkano? Magkano to? 40. Sige, pabilin dalawa. Palitan ko to, medyo mataba. Ito.
Oh, pare, oy.
Nawala na yung dalawa.
Ito, nakuha niya.
Nakuha na. Yung akin.
Ito.
Baka nagkapalit, ha. <laughs>
Hindi, kuya, dali, bigyan pa ako ibang manok.
Lagay mo na, kuya.
Tinuturo ko nga yun, kaya niya bigay. Babae.
Hindi, kailangan ko ng ano eh, babae. Ayan, yung dalawang ano, Brahma nakuha ni kuya.
Oo. Ayan, sisiw. 2 linggo pa lang. Sa Texas, parang yung size na pang dalawang
250, no? Para may kapares yung una ko nabili. Pwede naman, no, kahit magkapatid.
Oo, pwede. Hindi naman panabong yun. Hindi naman sabay sila. Magka,
Thank you, kuya. So, ayun mga boss, nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Hulong Duhat, Malabon. Nakabili pa tayo ng Brahma na sisiw, no? 250 lang. Sa mga gusto pumasyal, ang araw ng Tiangge dito mga boss, Sabado at Linggo. Bali, katabi lang siya ng court ng Hulong Duhat, no? Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video.